Start. Now, pamamahala ni Augustus Caesar. Naririnig niyo ako?
Yes, miss.
Yes. So, pamamahala.
Yes, miss.
Maraming salamat. So, pamamahala ni Augustus Caesar, sinasabi ditong Pax Romana. Sabi ko nga kanina, taon ng kapayapaan at kasaganaan. So kapag may kapayapaan, may kasaganaan. Kasi magkakaroon lamang ng kasaganaan kapag mapayapa ang isang lugar. Magkakaroon lamang ng kaunlaran pag walang digmaan sa isang lugar. So, nakuha niya yung mga katapatan ng mga sundalo at mamamayan. So, kaya tinagurian siyang magaling na general, yung may puso para sa mga tao. Nagpagawa din siya ng mga daan, irigasyon at mga proyekto. So, lahat ng ito makakatulong sa mga tao sa Roma. Ito yung mga pamana ng Roma. Okay. Oh, pamana ng Roma: Aqueduct, 12 Tables, Colosseum, Appian Way, at yung Panitikan. Oh, una tayo dito sa Aqueduct. Ito yung para sa tubig para sa Roma. So, ito yung makakatulong sa mga tao para sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Dito para sa pagbabatas o 12 tables. Yung 12 tables, yung natandaan nyo kanina sa Patrician at Plebeian, doon yung nagsimula para magkaroon ng pantay-pantay na karapatan yung mga tao. Ito yung 12 tables, ito yung kauna-unahang batas sa bansa ng Roma. Na ngayon, dahil sa 12 tables, parang ito yung nag-reflect sa kasalukuyan ng mga batas. Kasi yung 12 tables, kumikilala ito sa paggalang, katapatan, katarungan, at pagkapantay-pantay ng mga tao sa harap ng batas. So, all people are equal before the law. Meron tayo ditong Colosseum. Anong nangyayari dyan? Nagkakaroon na ng gladiator, paglalaban. Sa engineering, Appian Way. Meron tayo ditong daan para mas mapadali yung kalakalan, mas madali yung paglalakbay ng mga tao. Sa panitikan, si Cicero, isa siyang dakilang orador ng Rome, nagpakilala sa mga talumpati na nagpukaw sa mga emosyon ng isang tao. So, ilan lamang yan sa mga pamana ng Roma. So, paano yan nakakatulong sa mga tao sa kasalukuyan? Pumili kayo ng isa at paano yan nakatulong sa mga tao sa kasalukuyan? Volunteer.
Ang Coliseo, Miss.
O Colosseum. O, paano yan nakakatulong yung ganyang arkitektura? Paano yan nakakatulong sa mga tao sa kasalukuyan sa Rome or dito sa atin?
Maraming tao ang na-inspired sa design niya, Miss, ang pagkagawa niya, Miss. Tapos ngayon, nagiging na siyang tourist spot, Miss, yung parang para malaman ng mga ibang tao ang kanilang ano, Miss, yung kung paano nila ginawa ang mga buildings, yung ganyan, Miss.
Oh, magaling. Maraming salamat, Adriano. Napakagaling ni Adriano. Yan yung nakapagbibigay inspirasyon sa mga tao na gumawa ng iba't ibang architecture na makakahikayat sa mga taong pumunta. O sa kasalukuyan, o pupunta ang mga tao dyan, o turismo. So dahil dito, mas maunlad ang kanilang bansa kasi pag maraming mga turista, mabibili yung kanilang mga produkto, mas uunlad yung bansa. Ito yung mga dahilan ng pagbagsak ng Roma. Una, pagtaas ng buwis, pagpili ng emperador kasi wala na emperador na siyang mamumuno, namamatay yung mga emperador o kaya assassinate. Pangatlo, paghina ng ekonomiya ng mga lungsod, pagbaba ng populasyon, pagsalakay ng mga barbaro. Ito yung mga barbaro, mga mananalakay o mga mananakop galing sa ibang lugar. So may mga katanungan? Kung walang katanungan, ako yung magtatanong. So, yung mga gamay na tanong. Ano yung pagkakaiba ng, ano yung dalawang pinakatanyag na lungsod-estado sa Gresya?
Athena at Sparta.
At Sparta.
Athens at Sparta.
Athens and Sparta.
Athens at Sparta. Kapag sinabi natin Athens, ano ang
Demokrasya.
Demokrasya. Ano ibig sabihin ng demokrasya? Ano meron sa demokrasya?
Pakikipaglaban para sa kanilang hustisya.
Upang pumili ng pinuno.
Pumili ng pinuno. Maliban sa demokrasya, ano pang meron sa Athens?
Edukasyon.
Paglalaban para sa kanilang hustisya.
Paglalaban para sa hustisya, ano pa?
Freedom.
Ano pa?
Panitikan.
Panitikan, no? Yung nagkakaroon ng kaalaman yung mga kalalakihan. Ano pa?
Economy of trade.
Economy of trade, nangangalakal, nagkakaroon ng kaunlaran sa pangangalakal. Ano pa?
Treated fairly among
Ano yung meron sa Athens na wala yung Sparta?
Freedom,
Freedom. Yung patungkol sa mga kababaihan at sa kalalakihan. Pag nagsasagot kayo sa inyong eksaminasyon, dapat point out niyo talaga ha, hindi yung broad.
edukasyon.
Dapat explain nyo talaga, explicate nyo dyan kung ano yung ibig sabihin ng inyong sagot. Ano pa? Ano pang meron sa Athens?
Walang karapatan bumoto ang mga kababaihan.
Wala masyadong rights
Walang karapatang bumoto mga kababaihan. Punta tayo sa Sparta. Sparta tayo. Sparta, Spartans.
Ang kanilang kabuhayan ay tungkol sa militar.
Yes, Adler?
Ang kanilang kabuhayan ay tungkol sa militar.
Oh, ang kanilang buhay ay patungkol sa pananakop, patungkol dito yung lifestyle nila, yung pamumuhay patungkol sa militar o sa pakikipaglaban. Ano pang meron sa Sparta?
Malaya ang lalaki.
May karapatan ang mga babae.
Malaya ang lalaki at babae. Pero ano lamang yung kalayaan dito? Ano lang kailangan magagawa?
Ang edukasyon.
Ang edukasyon. Ano meron sa edukasyon dito sa Sparta?
Tungkol sa mga physical.
Physical training para ikaw ay maging isang mandirigma. Pangalawa, ano yung mga katangian na taglay ng mga pinuno sa Gresya at Roma na naging dahilan upang makamit nilang tagumpay? Lahat pwedeng maging pinuno, pero ano yung nasa isang pinuno na talagang nakatulong siya sa isang bansa?
Ang pagiging matalino.
Ang pagiging matalino. Bakit kinakailangang maging matalino yung pinuno?
Para alam nila kung ano ang susunod na gawin para sa
Upang
Para alam nilang susunod na gawin.
kanilang lungsod.
O di ba, halimbawa, ngayon sa panahon nito si Pangulong Duterte, matalino ba siya? Hindi.
Matalino.
O, matalino kasi alam niya kung ano yung gagawin pagtapos ng isang gawain.
Matalino.
Hindi lamang niya, tapos na yung isang gawain, wala na. Diba? Matalino siya kasi from step 1, step 2, tapos na yung gawain, another na naman na gawain. Maliban sa pagiging matalino, ano pa yung katangiang dapat taglayin ng isang pinuno?
Pagiging matapat.
Pagiging matapat. Ano meron sa pagiging matapat?
Upang makuha mo ang trust sa mga mamamayan.
Upang makuha mo yung trust ng mamamayan. So, dapat hindi ka maging isang korap. Maliban doon, pagiging matapat, matalino, ano pa?
Matapang. Dapat maging matapang.
Pagiging matapang. Dapat hindi ka mahina. Ano pa?
Pagiging mahusay.
Pagiging mahusay sa o marespeto. May respeto kasi. Magiging mahusay. Ano yung pagiging mahusay?
Mahusay sa pagpipili na tamang desisyon.
Mahusay sa pagpili ng tamang desisyon. Maraming salamat. E di, ano pa? Ano pang klaseng mahusay ang kinakailangan ng isang pinuno dito? Yung sa Gresya at Roma, sa panahon na yon, hindi lamang sa panahon ngayon. Ano pang mahusay? Mahusay sa pakikipaglaban. Maraming salamat. Sino yun? O pagpapalakas ng pwersa ng militar. Pangatlong katanungan. Wait. O, ano yung pagkakakilala? Ano meron kay Julius Caesar at Augustus Caesar? Kapag sinabing Julius Caesar, ano ang papasok sa inyong isip?
Magaling sa pakikipaglaban.
Magaling
Magaling sa pakikipaglaban.
pag
Augustus Caesar.
Magaling sa pag-uunlad.
Magaling sa pag-unlad,
Sa Digmaan.
digmaan, pag-unlad, kapayapaan at kasaganaan. Marami bang nagawa si Julius Caesar at Augustus Caesar para sa Roma?
Opo.
Marami, yung mga pamana, diba? Pang-apat, panghuli, paano nakatulong yung mga pamana ng Roma? Paano yung nakatulong sa mga tao?
Napaunlad at nakakalaya sa mga problema nila.
Oh, napaunlad, napalaya sa kanilang mga problema. So, yun lamang para sa ating pagbabalik-aral para sa ikalawang preliminaryong eksaminasyon. Ngayon, para sa, may katanungan ba? Wala nang katanungan?
Wala na po.
Wala na po, Miss. Now,
Wala na, Miss.
wala na. Oh, wait for me, ah. Para sa second grading, ngayong October, celebrate natin yung United Nations Month o yung UN. Hindi man kayo makapunta dito, so meron tayong mga virtual activities. Tama ba?
Yes, miss.
Oh, magkakaroon kami ng pagpupulong pagkatapos nito ng mga officers. Yung mga activities, kinakailangan ninyong sumali kasi ito ay points ninyo para sa performance task sa second grading. Performance task is 50% of your grade. Naintindihan?
Yes, miss.
So, dapat lahat sumali.
So, after these officers, we will have our meeting. So, wala nang katanungan. So, ang mga tanong patungkol sa UN or yung mga information, ibibigay ko lang sa officers. So,
Miss, kailan na releasing ng card, Miss?
Kailan ang releasing ng card? Wala tayong card. Wala tayong card kasi meron tayong para siyang online, virtual pa rin yung card natin. Bibigyan kayo ng form sa account sa Wela, then doon nyo makikita yun yung grades.
Ah, okay, Miss. Thank you, Miss.
So, kung wala nang katanungan, manalangin na tayo. So, bagsak kumi. So, sa iPhone 11. So, sa inyong grades, meron mga malaki ako magbigay ng grades. Depende sa inyong performance. May grades ako 90 and above. Kung, halimbawa ha, kung nagpasa kayo ng tatlong MPT. MPT 1.
Ah, Miss, magpasa ko niya, Miss.
Magpasa ka unya.
Opo, Miss.
So, pagka nagpasa, ang mga wala nagpasa, di jud mo hatag og plus points. Kung wala ka nagpasa, 0 jud ka. So it means, ang imong grado is line of 7. Tapos yung uban, wala jud ka tungtong og line of 7. So mabagsak jud to sila. Kung dili mo magpasa sa inyong MPT. Nakuha?
Unya, Miss. Magpasa ko niya, Miss.
So, extension ko ibibigay sa iyo up to 3 p.m. lamang. Pumari yung balikan yung MPT1, MPT2, MPT3, pero until 3 p.m. lamang. Kasi i-check ko pa, then magbigay na ako ng grades. Nagbigay na ako ng grades.
Ngayon Po na day po, Miss.
Oh, ngayon nga day, 3 p.m. lang. Hindi ha, first grading lamang, first grading.
Okay, Miss.
Okay, Miss.
Pero yung iba, yung mga nagpasa, 90 plus, depende din sa scores, depende din sa inyong mga kasagutan.
Okay.
So, hindi ako nagbibigay ng plus points. Kung ano yung score nyo, yun lang yung score ninyo. Pero matatalino man kayo. Let's have our prayer. So, by 11 na. 11 na mag-meeting na kami ng officers. So, prayer. Ako mag-volunteer na naman ha. Tapos na tayo. Palagi na lang tayong SJ. Adrian. Adrian.
Ako, Miss?
Yes. Maaari ka ba mag-prayer? Mag-lead ka ng prayer?
Opo, Miss.
Sige. Thank you.
Let us all pray sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Dear God, salamat sa oras na ito na kami ay magbabalik-aral at para sa mga exam na gagawin ngayong Thursday and Friday. Sana tulungan nyo kami ma-remember ang aming pinag-aralan ngayon at saka sa mga araw. Tulungan nyo kami sa lahat ng mga katanungan na mahihirap. Sana hindi nyo kami pabayaan pag kami ay sasagot na sa exam. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
So, paalam sa inyong lahat. God bless sa exam. Then, kapag sasagot, explain ng mabuti. Hindi lamang yung isang sentence, explain talaga. Intindihan?
Yes, Miss.
Yes,
Paalam sa inyong lahat.
Bye, Miss.
Bye, Miss.
Bye-bye.
Bye.
Wait, wait. Kung kinsa tong mag-answer, i-message ko sa Schoology para ma-check na ko ang inyong activity. Kung dili mo mag-message, dili na ko ma-check. So, i-check, i-message ko ninyo sa Schoology, ah.
Miss.
Yes?
Miss. Pwede na mag-leave, Miss?